Nang dahil sa K-drama, ay tinatangkilik ng ating bansa ang kultura ng Korea. Mula sa pagkain, beauty tips, pananamit, at palabas. Marami ring Pinoy ang ninais manirahan sa Korea, at ang iba na na-inspire sa K-drama, ay ninais na ring makapag-asawa ng Koreano. Isa na rito ang celebrity actress na si Kristel Fulgar, na inaral ang Korean language at culture. Para mas lalo umanong intense ang kanyang panonood ng K-drama, na hindi na niya kailangan magbasa pa ng subtitle dahil naiintindihan na niya ang mga linya. Sa simpleng pagka-hook sa K-drama, ay naging real-life K-drama na rin ang kanyang love life. At kinasal na rin siya sa kanyang Korean husband. At sa Korea na rin siya maninirahan. Ilan na rin sa mga hinahangaan na Koreans na sumikat sa ating bansa ay sina Sandara Park, na sumali dati sa Star Circle Quest, na sumikat rin sa girl band na 2NE1. Si Ryan Bang na host ng It's Showtime, na malapit nang ikakasal sa kanyang Filipina fiancé. Si Dasuri Choi na isang dancer at host, at ilan pang mga Korean national na hindi na aktibo sa Philippine showbiz. Kung isa sa dream mo ay makapang-asawa at tumira na sa Korea, para sa'yo ang video na ito. Ilan sa mga kaibahan sa kultura ng Pinoy at ng mga Koreans ay una, sa kultura ng Pinoy, bawal magkita muna ang ikakasal at least 24 hours, dahil malas daw ito. Pero sa Korea, okay lang. Sabay din sila naghahanda at nag-aayos, gaya ng isang lugar lang nagmi-makeup ang couple. Parte sa kultura ng Korea ang magbow, kaya sa bridal entrance, ang ikakasal sa kanila ay dapat magbow muna bago lalakad patungo sa groom. Dito sa Pilipinas, hindi na kailangan, pero ang bride kadalasan ay hinahatid ng mga magulang sa groom. Kung sa Pilipinas ay pagkatapos ng kasal ang picture taking kasama ang mga bisita, sa Korea naman ay nagaganap ito bago ang ceremonias. Sa kanila pag wedding reception, ang mga bisita ay pupunta sa receiving table upang mag-ambag ng pera sa bagong kasal, saka ang bisita bibigyan ng meal ticket. Kung mas malapit ang relasyon mo sa couple, mas malaki ang expected na ibibigay na cash gift. Sa Pilipinas, hindi inaasahan na magbayad ang bisita, pero may parte sa kasal na sabitan ng pera o money dance. Kung sino lang may gusto na magsabit ng pera ang sasayaw sa couple.
Sa kanila bago ang wedding ceremony ay dapat nagparehistro na sila sa kanilang city hall. Pero pag parehong dayuhan, ay sa embassy muna ikakasal. Sa Pilipinas, hindi kailangan magparehistro sa City Hall kung nais mag-church wedding. Ang marriage certificate ay pinipirmahan mismo sa simbahan sa araw ng kasal. Dito, pagbubuo ka ng pamilya, hindi kailangan sundin ang pamilya ng lalaki. Pero sa Korea ay expected na susundin mo ang mga gawi sa pamilya ng lalaki. Sa modernong mundo, hindi lahat sa mga kinagisnan na tradisyon ang sinusunod ngayon. Ilan lang ito sa mga kaibahan ng ating kultura. Kaya kung meron kang alam na hindi nabanggit dito, ay huwag kalimutang i-komento. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-like at share. Maraming salamat!